Guys, nandito nga tayo sa Mozo. Ayan, mamimili tayo dyan ng gift para sa aking, ah, ayun. Kasi magre-resign na yung aming, yung kasamahan ko. Wag, hindi kasamahan. Ano siya? Tawag dito, ah, ano kayang maganda na ibigay sa kanya, guys? Ayan. Hmm. Ayun nga. Diba? Ay. Ay, regalo tayo. Ano magandang gift? Gusto ko sana bulaklak. Kaso mo, hmm, marami. Ay, ito may bulaklak din. Actually, oh. Maganda, diba? Ayan, may flowers din. Ang ganda, oh, diba? Hmm. Matutuwa na siya nito. Bigyan natin siya isang flowers na ganito. Ayan, di ba? Nandito nga pala tayo ngayon sa Mozo, guys. Tingin-tingin tayo ng gift para regalo natin. Eto, may bulaklak dito rin pala. Oh, wow, nice. Maganda rin to, ah. Ito, oh. Hmm, may flower. Ayan. Diba, ang ganda? Ito na lang kaya. Ito na lang kaya ibigay ko sa kanya, guys. Di ba? Hmm. Para may papan-display din niya sa kwarto niya, ganon, ano. Ayan, meron din pala dito. Ayan, eto rin, meron din ibang, ibang color. Eto siya. Ayan, guys. Hmm, nice. Nice. Ang ganda. Marami.